Ayan nga ho, at may nagko-comment sa atin na nakakaumay na raw ho ang aking mga vlog dahil paulit-ulit na ako sa kambing. Ay, ariho ngayon. Ayan. Ariho doon sa ating baboy na napagbilhan. Panghimagas ninyo para mawala ang umay nyo. Panoorin nyo ho hanggang dulo at tayo ho ay may kinita sa baboy. Wow! Disclaimer ho lamang! Aray, hindi kayo pinagyayabang. May mga nagtatanong nga ho lamang sa akin kung magkano ang tinubo ko sa 20 heads na biik. Ah, biik. Patiner. Yan ho. Ayan ho. At palaala, sa mangungutang, hindi na ho akin na rin. <laughs> Ari ho, ay doon sa ating pinanser. Kaya, kay Boss Atan. Makikita nyo dyan, isa ho siyang vlogger, taga Mindoro. Ito ho ay pambili na ng mga pakain. Yan ho. At malalaman nyo lamang ang aming pinaghatiang tubo. Ayan ho. At tayo ngayon nakapagbenta ng 20 heads na baboy. Abay, quality quality ho ang ating tinubo. Inalagaan ho natin yung 20 heads na yon sa loob ng 4 na buwan at 3 linggo. Kumain ho sila ng tiglilimang kaban. Wala pa hong tiglilima. Dahil ho yung 20 heads na yon ay kakain sa tiglilima ng 100 kaban. Bali ho na ipakain lang namin ay 97 kaban. Ayan ho. At yun nga ho, medyo maliit-liit pa rin naman ho yung kinita. Tigko 40 lamang ho eh. <laughs> Kala may ang yabang na lintik na ito. Ayan ho, medyo nga ho mababa-baba pa. Dahil nga ho, noon ho kami nagpatimbang ay 3 beses inutay-utay timbangin ang baboy. Dahil ho, hindi pare-pareho ang laki. Kagaya ho nitong ibang ito, 5, pambenta na rin ho yan. Hindi ho pare-pareho ang laki ng ating mga baboy. Kaya ho, anong nangyari? Tumimbang ho, noong unang timbang, ang per kilo ay 175. Kardo! Hey! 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 Kardo! Huwag kang maingay. At yung pangalawang timbang, ang per kilo ay 185. Yan ho, baka tayo hindi gwapo. Masabi ko ay. At ang pangatlong timbang ay 200 per kilo. Yan ho. At namuhunan tayo doon sa 20 heads na yon ng 232,835. Yan ho, pinuhunan natin. At noon nga ho makaltas na sa pinagbilhan yung pinuhunan, tayo nga ho ay tumubo ng quality quality 81,750.
At yung 81,755, yun ho ang hinati namin ni Boss Atan. At yun nga ho, noong mga nakaraan namang ating pagbibidyo, ay sabi ko nga ho, iyong dumi ng kambing, ihi ng kambing, ay may katulungan sa ating mga baboy. May posibilidad na yun ho ang nakakatulong kaya naiitaboy ang mga langaw. Nakakatulong doon ho sa ASF na sakit. Abay noon nga ho ako'y nag-video, sabi ako daw ho'y nababaliw na. Dahil nga ho, ang dugyot ko daw. Ariyo! Ang dugyot! <laughs> Ayan. Yan na, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At yun naman ho'y yung akin hong pagtawa-tawa ay doon lamang ho sa nambabash. At ari naman ho ang seryosohan. Sa mga nagbababoy, nag-aalaga ho ng hayop dyan, laban lamang ho. Sa mga tinamaan ho ng ASF, laban lamang ho, ipagsubok lamang at makakabawi ho kayo. May awa ho ang Diyos, makakabawi at tutubo rin ho kayo. Yan. At yun nga, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa nagtatanong nga ho, may kita sa pagbababoy. Yan ho. At lagi nyo tandaan, ang pagbababoy ho ay hindi ho basta na. Hindi ho sigaya si ganto, sigaya si gayon. Yan ho. Marami hong isasaalang-alang sa pag-aalaga ho ng baboy. Hindi ho laging tutubo, hindi ho laging kikita, hindi ho laging malulugi. Yun ho. Yan.